What's up guys? Master Zee here. Diba? Malamang sino pa ba Master Zee, diba? <laughs> Gago. <laughs> Ah. And eto nga no. Kamusta? Kamusta po kayo? Hello sir, good morning po.
Paran tayo, sir.
Sir?
Paran tayo.
Ah, uh, John po, uwi na po sa Cordon. <laughs> Ito po sir.
Ano pangalan mo?
Ay, GoPro po sir. <laughs>
Ayun, thank you, sir.
Thank you po. <laughs>
Master Z Vlogger.
Sige po mga sir, thank you po.
Sige, sige, ingat. Thank you, thank you.
Pen sir. <laughs> So ayun no. Shout out po kila sir. Diba? Shout out po sa ating magigiting na kapulisan dito po sa na nakatoka dito po sa Ambalatungan, no. So ayun. Keeping the streets safe, di ba? Lalo na po ngayon, eh malapit na yung election. <laughs> Shout out mga sir, shout out po. Ingat po kayo sa maghapon. And eto nga, going back. <laughs> Going back, di ba? So this coming April po ay magkakandak po tayo ng reverse North Loop ride, di ba? So bakit bakit sinabing reverse, no? So from Cordon, Isabela po, no? Eh kami po ay mag no North Loop pero reverse. So babalik ta rin natin, di ba? Kasi ilang beses na rin pong nag North Loop si Master Zee na ang rota po natin is from, let's say, Echague. Echague, papunta po ng Cagayan via Ilagan. Then after ng Cagayan is papunta po ng Ilocos Norte, Ilocos Sur. Then ayun sa L U or La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Vizcaya, pabalik po ng Isabela. And eto nga po, reverse naman po ang gagawin natin, no? So from Echague or Cordon, papunta po tayo ng Pangasinan, La Union, via, di ba? Via Malico. Then after po natin doon, uh, via Malico, and first itinerary po namin is sa Ilocos Sur. After ng Ilocos Sur, uh, akyat kami ng Norte, Ilocos Norte. And ayun na nga, baba na kami ng Cagayan, Tuguegarao. Pero hindi na po kami Ingay. <laughs> Ito pa, may isa pa. And eto nga, going back. Pagbalik po namin is hindi na po kami dadaan ng Via Ilagan, no? So from Tuguegarao, kami po ay uh, magmamalig Roxas Road. So doon po ang daan namin pauwi. And eto nga, may nagchat po sa atin. So ngayon pa lang, bossing, big shout out po sa iyo and sa iyong mga tropa, no? So shout out natin si Bossing Jaster from Roxas, Isabela. And ayun nga, uh, nagchat po siya sa page ni Master Zee. And tinatanong po yung magiging tinatanong po niya kung saan ang magiging rota ni Master Zee, no? Doon po sa Reverse North Loop. And naisakto naman na doon po kila bossing natin, no? Sa Roxas is doon po ang daan namin pa uwi. So ayun, abangan niya daw po si Master Zee and Tiger Commando. And isasama niya rin po yung kanya mga tropa. So ngayon pa lang, bossing, no? Ngayon pa lang, bossing, eh maraming maraming salamat na po sa iyo at sa iyong mga tropa, no? So see you soon. See you soon. <laughs> See you soon, Bossing Jaster natin, no? So si Bossing Jaster natin from Roxas, Isabela. Ride safe po lagi, bossing. Ride safe po lagi. So alam niyo yun, <laughs> uh, kakatuwa lang, no? Kasi hindi naman ako parating nagpo-post ng mga videos sa page ni Master Zee, no? Pero alam niyo yung ganun na naka-receive ako ng chat <laughs> and ayun, no, uh, antabayanan daw nila tayo <laughs> doon sa Roxas, no? Uh, alam niyo yun, nakaka nakakatuwa lang, no, na, na kahit papano, di ba? Eh hindi man sikat si Master Zee, eh may mga kaibigan pa rin po tayo, may mga followers pa rin po tayo na sumusuporta, di ba? Lubos ang pagsuporta kay Master Zee. Kaya nyo mga bossing, no? Pag dumating yung time na sikat na si Master Zee, <laughs> kung darating yung time na yun, eh, no? <laughs> So, si Master Zee naman po ay marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan, no? Hindi hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo. Kasi unang-una sa lahat, kayo po yung patuloy na sumusuporta nung ako ay nag-uumpisa pa lamang, di ba?
And ayun na nga. Ano ba talagang topic ko dito, no? <laughs> Sorry, sorry. <laughs> And ito nga, yun na nga, no? Ah, shinare ko lang, shinare ko lang yung magiging North Loop ride ni reverse North Loop ride ni Master Zee this coming April, no? And gaya pa rin ng dati, di ba? Wala pa rin pong pinagbago sa drill natin. Alam nyo na po yan. So, sa lahat po ng tumapos sa mini vlog ni Master Zee na to, kudos po sa inyo, saludo. Maraming maraming salamat. And ayun na nga, once again, Master Zee here. Peace out.